Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend. Maraming kinilig ngayon sa ipinost ni Belle Mariano sa kanyang social media account. Ayon nga dito, living the kdrama life. Kaagad nga itong pinusuan ng napakaraming netizens at makikita nga dito na napakomento nga ang kapatid ni Donny na si Hannah. Makikita dito na kasama ni Belle si Donny na talaga namang the living in a kdrama life. Himlay na nga lahat ng mga bablis na makita nga ang mga larawan na ito ni na Donny at Belle. Talaga namang grabe ang chemistry dito ni na Donny at Belle at sobrang bagay sa kanila ang isang kdrama na teleserye. At maging ang stylist nga ni Belle na si Adrian Concept ay napapost na rin ng larawan na ito ni na Donny at Belle na talaga namang pinusaan din agad ng mga netizens. Makikita nga dito na talagang mag-asawa vibes ang pormahan dito ni na Donny at Belle. At yan lang muna ang pa-update natin ngayon mga kabab. Stay tuned para sa iba pang latest update ng DonBelle sa SoKor.